Igib. Dito lang igiban, libre. Walang bayad to. Kahit pabalik-balik ka pa dito. Huwag lang to paglaruan o kasi isasara ng maya.
Ah, apple.
May gumawa nito. Masayang yung tubig.
Nagkakas dyan dyan.
Yung mga batos ko. Kaya mo yan, Rico? Kasi mahog ka sa kuan, sa kanal. Tangki daw, tangki. Ang laman nito, tubig. Yan. Yan o.
Okay lang.
Tubig yan. Galing doon sa taas. May malakas na tubig doon.
Okay ra daw si Manimang basta walay masin.
Tapos di man pwedeng mapunta doon sa bahay. So dito kami naigib sa kanila. Libre lang naman yan, tubig dito. Walang bayad. Pwede ka maligo ng matagalan. Kaya malamig ang tubig dito sa bukid. Yan mga nag-iigib. Pinasama ko mag-igib para kasi doon sa bahay walang igib-igib doon. Dito ma-exercise yung mga buching-ching namin. Kasi sabi namin mag-igib na kami para mamaya si nanay nandoon sa freezer. Para pag uwi ni nanay, hindi na mag-igib si nanay. Kasi minsan lang din kami na uwi dito. Tuwing linggo lang kami na uwi dito. Tapos ngayong araw, bilisan mo kong!
Nabala ini kayo.
Ito. Ngayong araw, matagal kami nag-uwi kasi nag-ano ako ng taniman ng halaman. Kaya sabi ko, pinauna ko na yung partner ko umuwi. Tapos kami, mamaya na kami uwi. Mag-igib pa kaming kahoy, ay tubig. Tapos, kuhanan ko ng kahoy si nanay. Para kahit paano, may tubig na siya. Hinihingal ako. Ano sila? Yung bahay namin na nakulay green. Diyan. Bahay. Ito.
So, yung mga tubig pala naming dala guys ay tinatransfer namin sa timba ni nanay para mamaya pag uwi nanay hindi na siya makapag-igib para makapahinga man lang siya. At sa bahay na yan na maliit, yan kami nagsaing, nagluto at paghugas ng mga plato. So ngayon puno na yung mga timba at nilipat ng anak ko yung mga dala niyang tubig. So ngayon papasok tayo sa loob ng bahay. So dyan sa loob ng bahay, andyan yung mga palay kasi bago kong ani yung ano ni nanay. So ngayon, yan yung mga pangkonsumo namin, yung iba binibenta namin. So magulo pa yung bahay dahil may mga bata nagkalat ng mga laruan. So